Ako si Doki at ngayong araw tatalakayin natin ang isang sakit na madalas walang sintomas pero pwedeng ikamatay kung hindi maagapan, ang hypertension o alta presyon.
Bago natin sagutin ang mga tanong ito, siguraduhin mag-subscribe sa aking channel!
Isang araw, si Ate Liza, 52 years old, isang masipag na nanay, laging active at walang bisyo. Napansin niya na medyo sumisikip na ang damit niya. Nag-gain lang daw siya ng 1 to 2 kilos kaya nagpa-check up na siya. Doon niya lang nalaman na 150/90 na pala ang kanyang BP. High blood na! Ha? Bakit ako may high blood? Eh healthy naman ako. Ang sagot ng doktor niya, normal po na habang tumatanda, tumataas ang risk ng hypertension. Kahit pa active ka, may mga bagay sa katawan na nagbabago habang tayo ay tumatanda. Ano nga ba ang hypertension? Ang hypertension ay ang paulit-ulit na pagtaas ng presyon ng dugo. Ibig sabihin, may pressure sa loob ng ugat natin na mas mataas sa normal. At ito ay pwedeng makasira ng organs sa pagdaan ng panahon. Kung ang BP mo ay 140/90 o mas mataas, tinuturing ka ng may hypertension. Gaano ito kalaganap? Sa buong mundo, tinatayang 1.28 billion na tao ang may high blood at halos 46% sa kanila hindi alam na meron sila. Sa Pilipinas, isa sa bawat 3 adults ay may hypertension. Mas karaniwan ito sa mga may edad 40 pataas. Sa mga edad 60 plus, umaabot sa higit 65% ang may alta presyon. Ayon sa WHO, tinatayang 7.6 million deaths kada taon ay konektado sa high blood. Kaya mag-ingat, ang hypertension ay isang sakit na madalas na walang nararamdaman, pero isa sa pinakamadalas pumatay. Kaya mahalagang malaman kung may hypertension ka. Sino ang nasa panganib? Mas mataas ang chance mo magkaroon ng high blood kung ikaw ay may lahi ng hypertension, overweight o obese, palakain ng maalat, kulang sa gulay, prutas at potassium, laging stress, kulang sa tulog, umiinom ng alak, may edad na 40 pataas. Pansin mo ba? Marami dyan ay nangyayari sa ating simpleng lifestyle, kaya magandang balikan at aksyonan na ito. Bakit tumataas ang BP? Ang dugo ay parang tubig ng hose. Kapag masyadong maraming tubig o volume o masikip ang hose o resistance, tumataas ang pressure. Ganito rin sa katawan.
Kapag sobra ang asin, naiipon ang tubig. Kapag barado o matigas ang ugat, mahirap dumaloy. Kapag mahina ang kidney, hindi mailabas ang sobrang asin. Lahat ng ito is equal to taas BP. Ano ang organs ang apektado? Puso. Maaring lumalaki ang puso, humihina ito o mauwi sa heart failure. Utak. Tumataas ang chance ng stroke, lalo na sa matatanda. Kidney. Pwedeng masira ang kidney mo o siya mismo ang maging sanhi ng highblood. Ugat. Pwedeng tumigas o barado ang arteries mo na nagdudulot ng pananakit sa paa at puso. Paano mo malalaman kung may highblood ka? Walang sintomas, minsan lang sumasakit ng ulo o nahihilo. Kaya ang sagot, regular na BP monitoring, gamitin ang digital BP monitoring kahit sa bahay, umaga at gabi habang relax. Mas reliable pa minsan ang home BP monitoring kesa sa clinic. Tip, kapag ang BP mo ay 135/85 sa bahay, halos katumbas nito ay 140/90 sa clinic. Ano ba ang white coat hypertension? Meron din tinatawag na white coat hypertension or mataas ang BP tuwing nasa clinic lang, pero normal sa bahay. Pero kahit ito, may risk pa rin, kaya dapat obserbahan pa rin regularly. Ano ang mga dapat gawin? Number 1, bawasan ang timbang. Kahit 5 kilos, malaking tulong na ito. Iwasan ang mga maaalat na pagkain. Kumain ng gulay, prutas at ang mga pagkain may potassium. Umiwas at bawasan ang mga alak. Mag-ehersisyo, 30 minutes brisk walking 5 times a week. Alam mo ba, sa diet lang tulad ng DASH diet, ito ay may fruits, veggies at low fat, pwede nang bumaba ang BP mo ng 8 to 10. Pag-usapan naman natin ang gamot. Kailan ito kailangan? Kung hindi sapat ang lifestyle change, kailangan ng gamot. May iba't ibang klase depende sa pasyente. Maaring kailangan ng diuretic, ACE inhibitor, calcium channel blocker, at beta blocker. Talakayin natin ang mga gamot sa hypertension. Ang una ay diuretics. Ito ay pampaihi o binabawasan ang fluid volume ng katawan. Ano ang mga examples nito? Hydrochlorothiazide, chlorthalidone, furosemide, spironolactone. Ang typical endings ng mga gamot nito ay ide or furosemide, hydrochlorothiazide. Ngayon, ang sunod naman ay ACE inhibitors o angiotensin converting enzyme inhibitors. Ang ginagawa nito ay pinaparelax niya ang blood vessels. Bababa ang BP. Ano ang mga examples nito? Enalapril, lisinopril, ramipril, captopril. Ang mga typical endings ng mga gamot nito ay yung mga pril.
ARBs o Angiotensin II Receptor Blockers. Ito ay mas malapit sa ACE inhibitors. Ito ay alternative lalo na sa mga may cough-prone patients. Ano ang mga example nito? Losartan, valsartan, candesartan. Ang typical endings ng mga gamot nito ay sartan. Calcium channel blockers, pinaparelax ang blood vessels, lalo na sa matatanda. Ang examples nito ay amlodipine, felodipine, nifedipine, verapamil, diltiazem. Ang typical endings nito ay mga dipine, ito yung mga amlodipine at nifedipine. Ang last ay ang beta blockers. Pinapabagal nito ang tibok ng puso at binabawasan ang cardiac output. Ano ang mga examples nito? Ito ang metoprolol, atenolol, propranolol, at bisoprolol. Ang mga typical endings nito ay lol o ulol. Ang importante, huwag mag-self-medicate, huwag itigil ang gamot ng biglaan, at regular check-up sa doktor. Ano ang goal natin sa hypertension? Ang target natin na BP ay less than 140/90 o mas mababa pa kung may diabetes, kidney problem o stroke history. Sa mga may diabetic o may kidney disease, mas mahigpit ang target. Balik tayo kay Ate Lisa. Dahil maagap si Ate Lisa, nag-adjust siya ng diet, naglalakad araw-araw at nagpagamot. Ngayon, control na ang BP niya. Ang sabi niya, akala ko safe ako kasi healthy ako dati. Pero ang aging pala, hindi mo mapipigilan. Kaya now, I choose to check regularly at alagaan ang katawan ko. Mga ka-okidoki, ang hypertension ay hindi hatol ng kamatayan. Ito ay isang paalala na may control tayo. Sa kaalaman, disiplina, at tamang suporta, kaya natin talunin ang silent killer. Ang videong ito ay hindi katumbas ng isang konsultasyon. Siguraduhin magpakonsulta sa inyong doktor.